Kumusta ka na, C J?
Pa rin po yung sitwasyon.
Saan ito nangyari, C J?
Oh. Um, May nine po, ma. Nagkayaan po kami ng mga katrabaho ko po na kumain po sa labas.
Okay.
Um, af- after po namin kumain sa labas, naghiwalay na po kami ng isa po namin kasama.
Mm-hmm.
Bali, ang kasama ko po pa uwi, yung katrabaho ko po, si Rolhem J po.
Okay.
Habang naglalakad po kami, ma'am, doon sa gilid po, may nakasalubong po kaming lalaki. Naka-sombrero po, naka-jacket, saka po naka-face mask. Tapos po, ma'am, nalaglag niya po yung takip ng tumbler po sa harapan po namin.
Okay.
After po nung sinabi po ng kasama ko, sabi niya po, "Kuya, nalaglag yung takip ng tumbler mo." Tapos after po nung nalagpasan na po namin siya, nag-thanks po siya, sinabuyan niya po ako dito.
Namukhaan niyo ba itong taong ito?
Yung halos hindi rin po kasi nakatakip po yung mukha niya. Ito po yung napangharang ko din sa mukha ko po, kaya hindi halos mukha ko po yung nasabuyan.
Okay. C J, nagkaroon na ng investigasyon tungkol dito.
Opo.
Ano ang tinapon sa'yo? Alam ba nila kung anong chemical ito?
Hindi po mai-identify po kami.
Okay, so hindi pa ma-establish. Nandito ngayon si Gerald, ang kaibigan mo, para humingi ng tulong sa pag-iimbestiga. Uh, Gerald, all the way ka pa nanggaling ng Zamboanga?
Yes, ma'am.
Okay, pero taga saan ka talaga?
Bicol, ma'am.
Magkaano-ano kayo ni C J?
Ah, may past po kasi, ma'am. Ah, he's my ex-girlfriend.
Ha? Oh, okay. Oh, thank you naman. O kahit ex na, di ba? May ano pa rin.
Oo naman po kasi medyo severe po talaga yung ano eh, injury niya, ma'am.
Oo.
Kaya kung may magagawa naman po akong tulong, di tinulungan ko na lang po.
Bakit hindi? C J, meron ka bang duda na kung sino?
Um, meron po ma'am, pero ayoko po kasing magbanggit ng pangalan kasi wala po kaming ebidensya.
Oo. Yes. Oo. Kakatulong ito pag na-reveal mo, syempre confidentially, sa mga investigador.
Yes.
At saka meron kang uh, binigay sa amin na sulat, no?
Opo.
Merong sumulat sa iyo na parang meron silang alam tungkol sa gumawa nito.
Opo.
Meron po dito, te, basahin niyo po yan. Pag nabasa niyo po yan, meron pa po sa likod. Ate, pwede ka namin kausapin para sa kaligtasan ng jowa mo. Kasi nasipid.
Pwede.
Tutulungan namin siya tapos makipagtulungan din sa amin para makuha yung nandali sa kanya. Ate, pwede po ba kaming makapasok dyan? Baka may makakita sa amin dyan? Kasi po yung mga nandali sa kanya, may kaso po sa amin. Ate, pasok po kami dyan, baka may makakita sa amin. Ate, magtiwala po kayo sa amin. May pamilya din po kami, magtiwala lang po kayo sa amin. Pero wala na po yung...
Sino si Ped, C J?
Um, ito po yung boyfriend ko po ngayon po.
Pero hindi siya yung kasama mo nung sinabuyan.
Yes po. Hindi po, hindi po.
Hindi.
Katrabaho ko po, ma'am.
Okay. So, uh, nasaan si Ped ngayon?
Andito po, kasama ko po.
Ah, nandyan. Uh, okay rin itong sitwasyon na to. Nandyan yung current Nandito sa atin yung ex. Parang, <laughs> ano, ay nako te.
Oh.
Sorry.
Sana all. Nainggit naman ako.
Sana all.
Ang daming caring, ano. Sandali, doon ako medyo, ano ako ah, affected much. Oo, tuwang-tuwa ako.
Sorry.
Sandali lang ha. Ted, okay lang kay Ted na nandito naman si Gerald. One year naman na kayo halos na hindi nagkausap din.
Yes, ma'am. Tagal na po, ma'am.
Oo. O, so naka, may girlfriend ka na rin?
Meron po, ma'am.
Eh, meron naman pala eh.
Oh.
Kasi may nagtanong, bakit daw kayo nag-break ni C J?
Ah, actually, ano eh, kasalanan ko kasi mas pinili ko yung pangarap ko na maging army officer.
Ah.
Magpapakasal ka na ba?
Ah, planning na po.
Planning na. Ilan taon ng girlfriend mo?
Ah, twenty-two?
Nasa Philippine Army din siya? Hindi.
Hindi po.
So, civilian.
Yes, ma'am.
Okay. Itong sulat na ito, paano nakarating ito sa'yo, C J?
Um, bago po mangyari itong pagsaboy po ng asido sa akin, ma'am, may nag-aabang na po sa akin sa labas po ng trabaho ko po.
Mm-mm.
Tuwing mag-out po ako ng four o'clock, alam po nila kung anong oras po ang out ko, kung saan po ako pumupunta, kung saan po ako umuuwi.
Oo. Okay.
Tinext po nila sa akin. Tapos yung bahay po namin, alam na po nila ngayon, hinatid po nila yung sulat po na yan, ma'am.
Dahil, oo. Baka naman,
Binigay po nila sa kapatid kong bunso.
okay. So, ibig sabihin, may kinalaman ito kay Ted? Mayroon bang may atraso kay Ted?
Opo.
Meron ba siyang kalaban? Bakit ikaw ang napuruhan?
Um, yun po.
Uh, Ted, an- ano ito? Anong kinalaman mo? At bakit napuruhan si C J?
Actually, ang tingin ko po siguro dapat sa akin po yun. Kaya lang dahil hindi nila ako mahanap, ah, baka si C J po yung tinira nila. Kaaway po, wala, wala po akong kaaway. Pero may nagsasabi na merong taong galit sa akin.
Baka naman may ex ka na <laughs> galit sa'yo.
Opo.
Ganyan. Naku, Sherry, ang hirap naman yata nito. Meron pang isa kasing message tungkol sa isang sunog.
So may nag-message po, Egg ang pangalan niya sa Facebook, sa Messenger.
Oo. Okay.
May sinend po siyang link na firefighters respond to a residential building that caught fire at Sitio Pag-asa in Tibag, Tarlac City. Saklap ng karma, ano kaya ang susunod? Oh, ha ha ha.
Ha, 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 ha.
And then eight forty-seven, nag-message po siya ulit. Balita ko, patikim pa lang daw yan. Warm up pa lang daw yan.
So parang pagbabanta.
Bali, hindi po pagbabanta, ma'am. Actually, nangyari po siya. Bali, July po, sinunog po yung bahay namin. Sala po yung nasunog. Opo.
Naku, ang tindi ng galit nito.
Tapos August, bum-, binalikan po nila, sinunog ulit, buong, buong bahay na po yung sinunog nila.
Last year ito.
Opo, nag-send po ako ng picture tsaka video po doon sa bahay na sinunog po nila.
Meron bang investigasyon tungkol dito sa sunog na ito?
Nagkaroon po ng investigasyon pero Ah, nung ano na po kasi, yung una, ang sabi, ang initial invest, ah, findings nila, faulty wiring. Tapos, ah, pinutol na po yung kuryente. Tapos nung second incident, nung buong bahay na yung sinunog, ang initial finding naman yung butane gas. Pero yung mga ano po, may mga witness na may mga pumasok na mga tao na pinagbabasag yung mga salamin, yung mga hinagis.
Mukhang matindi at malalim ang galit nito sa'yo, Ted.
Tapos mer- Opo.
Sir, ano po ang update? Kasi nung May nine pa ito nangyari.
Actually, ma'am, ah, yes, ma'am, ah, actually, continuous follow-up investigation pa rin po kami ah, regarding po dun sa possible identification ng suspect po natin. Nakapag ano na rin po kami, C C T V backtracking, pero hindi po ma-identify yung tao na gumawa sa kanya nun dahil nga po balot na balot, naka-face mask po, nakasuot ng itim na hoodie at po naka-sombrero po na itim.
Yun po bang mga leads, Ted at saka C J, binigay niyo ba ang mga leads dito sa investigador tungkol doon sa previous na mga insidente?
Na-open lang po nung mismong in-interview po siya nung nangyari po sa akin ito.
Ang kailangan po namin talaga is full cooperation po ni boyfriend po ngayon ng victim natin para po ma- mapunta po tayo dun sa tunay nating ah, person of interest.
Mm-mm. Okay.
Dahil po di po namin alam, siguro po sa takot kaya po ah, dahan-dahan silang magbigay ng information sa akin. And ang ano lang po namin namin, gusto pong behalf of P N P, ang mandato lang po namin is mabigyan po sila ng karapatang ah, hustisya po na deserve nila and po matulungan po sila regarding po dun sa medical assistance po ng kailangan po ng victim natin, ma'am.
C J at saka Ted, may tiwala naman kayo sa mga investigador natin o nag-aalangan kayo?
May medyo po.
<laughs> Medyo. O kailangan ko lang talagang tanungin yun at i-establish yun, ano? Patrolman, walang diskriminasyon. Pero siguro maintindihan nyo rin kung uh, bakit ang mga biktima mag-aalangan na magbigay ng impormasyon tungkol dito kasi na, mukhang sensitibo mga nakalap natin na impormasyon.
Yes po.
Uh, sig- Mm-mm.
Yes po, attorney. Ah, hindi naman po natin uh, ino-oblige na ibigay po lahat kung ano po sila, may doubt po sila. Pero kami po is willing to serve kung ano pong kailangan nila. At kung willing na po sila, darating po yung time na willing po silang i-cooperate po lahat ng ah, information and knowledge na kailangan po para po ma-suffice po natin tong investigation, is open lang po ang P N P. Meron po tayong alleged uh, person of interest. Ang gusto lang po muna namin ma-establish is yung nakapag, nakagawa nung pagsaboy ng asido or yung unknown liquid sa victim po natin na pwedeng mas gamitin na ebidensya kung meron po siyang matu- matuturo niya po, matutukoy niya po yung talagang totoong nag-utos lamang dun sa ano sa sa gumawa ng attorney.
Gerald, baka meron kang gustong sabihin. Ano ba ang nag-udyok sa'yo na talagang ah, magpunta rin dito? Meron ka bang pwedeng i-share?
Ah, actually yung ano kasi, ah, di, kaya pwede may pakita yung mismong sugat niya, yung sunog.
Oo. Oo. Bakit? Anong significance nito?
Kasi sobrang severe talaga yung injury na tinamo niya, ma'am. And very prone siya sa infection.
Okay.
Kung hindi po yun maagapan, ah, could be, could be fatal.
Okay.
Pwedeng ikamatay niya yun.
Yes.
Ayun po, ma'am, sana po mahuli po yung lalaking nakapag nagsaboy po sa akin ng asido.
Mm-mm.
Kasi siya lang po yung makakasagot kung sino po talaga yung may gawa nito sa akin. Trauma din po na iniwan sa akin hanggang ngayon, takot na takot pa rin po ako. Naman po sana may nakakaalam or nakakakilala po sa gumawa po sa akin nito.
T J?
Sana makonsensya po. Sana matulungan niya po ako kasi alam naman po namin lahat na wala rin po kaming kasalanan.
O Ted, okay ka lang dyan. Ah, hanapin natin, nadadamay yung mahal mo sa buhay, oh. Wala naman siyang kaalam-alam. So mukhang kailangan ma-share natin sa kinauukulan yung mga pagdududa ninyo.
Ma'am Christine Joy, ay uh, tatawag po na reporter po sa inyo ni Senator Raffy, no? Ah, para mabisita po namin kayo dyan, ma'am.
Apo, ma'am.
And um, um, at the same time, sasamahan na din po naman si Sir Gerald or kung sino man po yung iba pang representative po ninyo sa kapulisan. At uh, from time to time kami po ay hihingi po ng update po sa P N P patungkol po sa status po ng investigation and malaman po natin din kung sino na rin po yung ah, mga P O I po dito sa case po na ito.
Yes. Oo. Mm-mm. Yes.
Opo, ma'am. Sige po, ma'am.